Isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol, uh, pang uh, day twenty-six ano po. Yun. So ito na po yung uh, sa island ano mga idol. So tapos na po ito and then uh, na-buffing na po ano. So yung ginawa namin dito mga idol is uh, kantomesa pero hindi uh, sarado yung uh, kantomesa namin o hindi nakadikit ano po, o hindi naka zero zero. Ang ginawa namin dito mga idol ay uh, binilog po namin ito ano po. Yan. So kung bakit uh, binilog po namin ito mga idol, uh, kitchen po ito mga idol. May sink din po dito sa kabila at uh, uh, prone po o nagkakaroon po ng uh, hindi natin maiiwasang uh, basa dito ano po. So ang layunin nito mga idol, kaya uh, nakabilog ito at uh, hindi naka forty-five ng matulis ay uh, para makaiwas tayo sa disgrasya ano po. So alam niyo naman pag uh, kantomesa ng todo ito mga mga idol ay matulis, di ba? So delikado po ito sa mga naninirahan po sa bahay. So maaaring uh, may madulas dito, huwag naman po sanang mangyari dahil uh, nagkakaroon ng uh, basa dito ano. So yan ay kitchen sink and then yung sa island po ay dito. So hindi maiwasan uh, magkakaroon ng uh, basa. So baka may madulas na huwag naman po sanang mangyari at uh, tumama yung uh, parte ng katawan po dito na matulis ano po. Kaya lahat po ng aming kantomesa ay ganito po. Uh, pabilog. Ayan o. So ito po yung quartz, and then uh, yung ginamit po namin dito sa kanyang uh, kanto ay uh, yung Blue Max po. Ayan. And then dito mga idol, ito yung uh, vlog natin kahapon, yung pinaghalong uh, uh, ano po, uh, Blue Max Alikabok. Uh, hindi po namin nahabol yung kulay ano. So yung ginawa namin mga idol, para mahabol lang namin tong uh, kulay ng uh, salt and pepper, ay uh, kumuha ko ng uh, toner na black and then uh, white para uh, maging uh, gray ano po. So ito na po yung kulay niya. So ready for buffing na po ito. Babuffing na lang po yan. Then ito na yung kitchen sink, pwede na namin ilagay yan bukas. Ayan no.
So yung backsplash po nito ay magpapabili pa tayo, ano mga idol. Kinulang tayo ng isa. May mga retaso dyan, pero hindi maganda kung uh, pagdudugtong-dugtungin po natin dito, ano. Then nakapag-pasimula uh, na akong magpa-grout, ano mga idol. Na-groutan na po itong sa gas room. Then dito pa sa kabila, sa room one, ayan o. Okay na yung grout niya. Then silipin pa natin dito sa harapan mga idol. May pagbabago po dito. So ito mga idol ay na tiles na rin dito sa side dito. Ito na lang po yung cut po dito, yung uh, isusunod na ano dito sa part na ito. Then may pagbabago dito mga idol, yung um, sa mga column dito sa harapan, ano. Yan, so isasagad na namin yung tiles po nito. So uh, mas magandang uh, tingnan mga idol pag nakasagad na yung uh, sa tiles nito. Oy, niyawid na jay basyo. Then yung sa step, okay na rin po. Then uh, yung apat na column mga idol ay uh, itatiles na lang po lahat yan. Then sa pintura, halos kulay na lang po yung inaantay namin dito. Ang gagawin namin dito mga idol ay magkukulay muna kami bago ko ipalagay itong mga downspout para kahit sa likuran ng uh, downspout ay mapinturahan na na po. So last yung downspout. Ayan, so halos naka-prepare na po ito sa, lab- sa loob. Konting-konti na lang po yung mga kailangang i-retouch. Pag nailagay yung pin light saka strip light, ano po, nandyan naman na po yung sa center light. Okay mga idol, so yan yung uh, update ngayong uh, day twenty-six, ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.